Yan, yan.
Oo.
Ito yan.
Ayan po, nandito pa lang po kami ngayon sa Alawihaw. So, ang papiding po ata ay medyo nakuan po kasi na late ata kasi kanina po sobra yung ulan ano, kaya ito medyo na late kami.
At syempre po mga kalingap, ano, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Robertshell Morales Vlog at Roelofmalalag at syempre po ang buong Raw Boys. Ayan, marami pong salamat sa lahat mga kalingap. Sana po palagi po nating suportahan ang buong kalingap. Marami pong salamat.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon nandito na po tayo sa papipitingan. Ay kararating lang nga po namin at kasama po ang buong ang Raw Boys na dito po ng lahat. Eh mamaya na lang po tayo mga kalingap magbibideo ano. At marami nga pong tao dito. Oh.
Yan, thank you po. Kagawad Laporta, di ba? Okay. Para po sa ating opening welcome address.
Maraming maraming salamat po. Actually, ano, siguro surprise. Sa inyo po lahat, maraming maraming salamat. May nakalagay po rito, happy birthday from Trusa family, Tita Carmen. Asa po si Tita Carmen? Ah, nasa US. Tita Carmen, happy birthday. Sa inyo po lahat, sir, maraming maraming salamat. Although, sa part po ng barangay kasi, parang masyado malaki. May budget-budget lang po. May mga naka-allocate lang. So, sa inyo po lahat, nagpapasalamat ang Barangay Matnog sa pamumuno ni Kapitan Charlie Quiñones. Although, kaalis na lang po kanina, kaya hindi po siguro na nakabalik. Sa mga parents po, palakpakan po natin ang magbibigay sa atin ng mga ito. Isang bagsak. Parang konti lang ah. Siguro, lakasan natin para bumalik pa sila. Isa pa!
Sir, maraming maraming salamat po at magandang hapon po sa inyo. Ayan, thank you po kay Kagawad. No? Masaya ba kayo mga bata? Happy ba kayo? Ay, grabe. Sa mga nanay, masaya po ba kayo na nakakatanggap ang inyong mga anak ng ganito?
<laughs>
Ay, maluya! Maluya nga maray. Maluya nga maray. So ayan, hindi namin ito magagawa kung hindi po sa pamamagitan ng programa ng Team Kalingap, no? Sa pamumuno po ni Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab. At sa aming mga minamahal na sponsor, sila po ang patuloy na gumaganap ng ganitong mga programa. So ngayon po, magpapakilala kaming lahat, no, sa pangalawang pagkakataon. Magsasalita ulit si Roel of Malalag para po sa programa ito at para sa inyong lahat. Ayan, tawagin natin si Roel of Malalag. Palakpakan po natin.
Ayan, maraming salamat po kay Kuya Alex. So bago po sisimulan yung konting message ko po, ipapakilala ko lang po yung mga kasamahan po ng Team Kalingap. So sila po ay mga vlogger. Kami po ay mga vlogger na tumutulong po sa mga mahirap. Sino po nakakilala kay Kuya Val dito? Ayan, marami po. Ayan. Dito po wala. So ayan, so marami po talaga mga viewers po ng Team Kalingap dito po sa Barangay Mango, Basod, Camarines Norte.
Wala.
So bale, pangalawang beses po namin balik dito mga Kalingap, no? Pangalawang feeding program na po ito. Kaya nagpapasalamat kami sa inyong mainit na pagtanggap ulit sa amin, kay Ate Maricel, sa barangay official, sa mga constituents dito, sa mga bata. Maraming salamat po. So una po tatawagin ay si Kuya Alfie TV. Ayan po, kaway-kaway. Ayan, si Kuya Alfie TV. So yung channel niya po mga Kalingap, Alfie TV. Marios Vlog, andyan po Marios Vlog. So mga vlogger po ito, no, na talagang naghahanap po ng mga matutulungan, no? Kung meron kayong gustong isang grupo po na tutulungan, pwede niyo po silang lapitan or pwede po tayo maghingi po ng konting tulong. Kalingap Victor, ayan po, naka-orange. DJ Skin Official, nandito po. Ayan. Kuya Regan Vlogs. Ayan. Justin Aguirre Vlogs, nandito din po. Siyempre, sino po nakakilala kay Super Tekla dito? Wala. <laughs> So ayan, tingnan nyo lang po yung mukha po niya. So kapatid po ni Super Tekla, si Alex Librada Vlogs. Palakpakan po natin. Ayan, yung naglalakad po, nasa likod po ninyo, ayan po si John Rivera Official, kapatid po ni Marian Rivera.
Pero di lang po mahalata masyado. So, ayan. Siyempre, andito dito si Kalingap Maui, kapatid ni Kuya Bal, si Papa, Kalingap, ay si Ate Liza Barola Official, ang kapatid po, ay yung <laughs> asawa po ni Kuya Alex, Richel TV, yung naging trailer natin. Ayan, sino ba ba? Kalingap Maui, andito. So ayun po mga Kalingap, nagpapasalamat po ako sa unang-una po sa ating sponsor po ngayon, ang Trosa Family, no? Maraming salamat po dahil talagang nagbigay sila ng suporta, no? Ganito, may hindi lang pagkain yung ibibigay po nila ngayon. Siyempre, special po ang ibibigay nila kasi Jollibee. So, bibihira lang po tayo makakain po ng Jollibee po mga kalingap pag mga ganitong lugar, no? Walang masyadong nakakain po. Kaya ito yung pinili namin lugar para handugan po ng pa-Jollibee po natin. At siyempre back to school na po tayo mga kalingap. Ito mga bata na ito ay makakatanggap po ng libreng school supplies. So sa loob po ng envelope, may mga iba't ibang school supplies po ito mga kalingap. Merong notebook, merong writing pad paper, crayola, tsaka yung mga pencil po mga kalingap. And syempre sa mga grade 5 and grade 6, makakatanggap po ng special or limited edition po ng notebook po ng Rochelle. So ito po ay business namin ni Langga, ni Rachel. Syempre, nagbibigay po kami ng ganito, no? May mga nag-order sa amin at pamamigay. Kaya maswerte po makakatanggap po ng notebook na ito. Kaya on behalf po kay Langga, siyempre Trosa Family, sa amin po ito ni Langga na feeding program. Eh kaso may importanteng ginawa po siya ngayon, may ginagawa po si Langga na importante. Kaya kami lang po muna ngayon dito. So ayun, maraming maraming salamat po and sana po mag-enjoy po kayo sa aming hinandang konting programa sa inyo at sana po mabusog po kayo sa aming kain po ngayon. Thank you po sa lahat. Sa barangay officials, thank you po sa pag-welcome sa amin. And yun lamang po, God bless po sa ating lahat.
Palakpakan po natin si Roel of Malalag. No, siya po ay pamangkin po ni Kuya Val Santos Matubang, no, sa mga hindi pa po nakakilala. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa kanyang channel, isubscribe nyo yan para dumami pa ang inyong matutunan. Sama nyo na lang. Alex Librada, ang aking pangalan sa ano. Yun po, pinangalan natin ni Malalag kanina. Yun yun. Okay. Ayan, tawagin po natin yung isa sa ating kasamahan. No, mga po ang kasamahan. Sa puti, Sa puti! Ops! May dalawa akong nakita. Naka-stick ng dalawang paa. Si Dilaw at saka si Balak na short. Ayan, thank, ayan. Gumanyan yung paa yung parehas, oh. Ganon. Okay, adjust. Okay, ready? One. Sa puti. Galing, no? Sa pula. Sa itim. Sa pula. Sa pula. Okay, ganun lang siya kadali, di ba? Okay. Okay. Sa puti. Red. Black. Ayun. Okay. Doon na lang tayo sa Tagalog. Nahirapan din ako eh. Okay, ready? Go! Sa pula. Sa pula. Sa puti. Sa puti. Sa pula. Sa itim. Okay. Sa pula. Sa pula. Sa puti. Sa puti. Sa pula. Ang gagaling nila. Nakakapagod sumigaw. Okay, itim. Pula. Itim. Pula. Pula. Itim. Pula. Puti. Maluya si nanay. Okay. Sa pula. Itim. Pula. Pula. Okay, one man down. Okay. Kim. Sab. Sab na, inom na ako.
Okay. Sa puti. Sa pula. Sa puti. Sa pula. Sa itim. Sa pula. Sa pula. Ah, maganda. Sa puti. Sa pula. Sa pula. Itim. Sa itim. Sa pula. Sa itim. Sa pula. Sa itim. Sa pula. Sa itim. Sa pula. Sa itim.
Wala, panalo. Itim. Ang galing. Wala sa
Ito nga, nagsolo.
Congratulations. Grabe. Asan yung host natin? Hindi yung huli. Panalo na po siya. Kailan po natin yung approval.
Rochelle State of America. Team Rochelle, United States, America. Team Rochelle, United States of America.
So ayan, so yung tama sa kanila is ito po. Oo, ito yung mas malapit yung sagot. May isang ano lang, isang word lang na nakalimutan. Pero
Okay. Ang tamang sagot dito, tama yung sinabi niya, mas malapit sila. Mas malayo-layo yung sa inyo. Oo. Pero, ang pinaka-short talaga na ano nito, ang pinaka-short talaga na sagot nito, ayun o, Trusa. Diba? <laughs> Okay. Alright. O, panalo kayo. Paano ba yan? Talo kayo. <laughs> Ano? So, ganun talaga ang laro, di ba? May mananalo, may matatalo. 1,000 pesos from, ano yung sabi ng team kanina?
Team Rochelle, United States of America family.
Ayan, from Rosa Family. 1,000 pesos. Ayan, kaninong ballpen to? Baka may magpapataya pa mamaya. Okay. Dalhin nyo rito sa akin yung pinakamalakas yung pangbato sa sayaw na budots. Sino yung pangbato nyo? Ilapit nyo na rito.
Budot kayo? Opo. O, sige.
Kahit lima. Oh, huwag naman masyadong marami. Yung ano lang, magagaling sumayaw. Yung magagaling sumayaw, ha? Okay.
Sige na, sige na.
Okay. Pagalingan ng sayaw ito ha, mga bata.
Wala si Jimboy.
Ay, dami nila. Okay, tama na yan.
Ha?
Puno na tayo.
Ha?
Puno na tayo. Okay, dito. Pa-circle kayo, pa-circle. Ayan. Sir, pabilog. Hawak kamay, hawak kamay. Ay, grabe. Sige pa.
Usog-usog doon.
Okay. Tatlo lang ang pipiliin ko. Ha? Kasi hindi ko gumalaw yung iba. Number 1 ito sa akin, no? Dito, boy. Uy. Sa akin, dito ka. Nakaputi ko. Ayan. Ayan. Sino natipuhan nyo? Ito nakaputi. Sino ba? Ito? Okay, dali ka rito, boy. Ayan. O, isa pa. Okay, babae. Halika dito, baby. Okay. Yung hindi nyo napili, tabi kayo. Tabi, tabi, tabi. Ayan. Sa susunod, galingan nyo sumayaw, ha? Okay, atras pa, atras pa, kunti pa, kunti pa. Kunti pa, atras pa. Kayong apat. Kayong apat, dito sa gitna.
Sige pa! Banati! Ay, grabe! Ala! Oh! Ay, grabe! Ay, grabe! Ay, grabe! Para si Andrea! Ano, snake? Ay, grabe! Galing! Sige pa! Hawakan yun! Alright! Dito kayo! Dito ka, dito, dito, dito. Ah, bebe. Kayo dito. Lapit po kayo dito, harap doon. Harap doon. Ayan, itaas ang ano, notebook, itaas. Tapos itaas din po ang tarpaulin.
Taas pa kaunti, taas pa kaunti.
Ayan, picture. Ayan, 1, 2, 3. Go. Ayan. Sigaw ha, sigaw. Sigaw. Maraming salamat po, Trosa Family. O ha, pagbilang ng tatlo ha. Isa, dalawa, tatlo. Maraming salamat po, Trosa Family. Okay. Sigaw na lang ng malakas. Maraming salamat po. Ayan. Okay. Okay, pwede na silang umalis. Lahat po ng nakatanggap. At yung mga
Hello, titas.
Ha?
Tita Carmen. Shout out. Malayo si Ma'am Hanley.
Okay. Ate Maricel, 50 to ha. Dito sa karton.
Kay Tita Ana. Happy birthday. Happy birthday, Tita Ana and Tita Carmen. Ayan. Ayan po, nandito na po tayo. Happy birthday. Happy birthday, Tita Anli. Hanley. At happy birthday din po kay Tita Carmen. Ayan, marami pong salamat.
Baka sa labas, baka makita mo. Ano dyan? At sa'yo man yan, buburihin ko yan.
Eto pala. Eto na.
Matikman ko lang naman yung bro,
Kanin, makanin ka?
harangan. Eh, tapos kakainin mo lang. Wag. Wag na bro. Wag na bro. Bro, wag na bro.
Ito yung sabaw niya.
Bro, wag na yan. Bro! Ano?
Natulog nga, napagod yun kanina.
Tulog na, pagod yun.
Napagod yun.
Oops, bawal na yung mga manok dyan ha. Kayo na yung tumira dyan eh. Oo, bawal magkanin ngayon. Uwi namin yan eh. Grabe yung ulam talaga.
Ayan, happy birthday po sa tita.
Oo.